Pakinggan natin itong panukala ni Erwin, ni uh, Congressman Erwin Tulfo, no? Napakaganda. Kasi marami talagang mga politiko ang ginagawa nila ay uh, pinipili lang talaga nila ang binibigyan ng ayuda. Marami dyan sa mga politiko, yung supporter nila, yun lang ang bibigyan ng ayuda. Ito, napakagandang batas ito. Pag ginawang batas nito, ay maganda po ito. Dahil yung mga inaapi talagang mga kababayan natin ay mapapairal ang batas. Ito maganda. Dapat ito pag nasuspende talaga ito, pag napatunayan itong mga government official, dapat talaga ito hindi na tumakbo sa mga posisyon. Kasi alam mo talaga, sa totoo, wala na nga silang kakwenta-kwenta ng mga politiko. Ano pa? Yung pansariling interes lang talagang ginagawa ng mga hinayupak na ito. Ewan ko ba? Ang kapal ng mga mukha ng itong mga politikong ito minsan eh. Kaya napagaganda po ito, Erwin Tulfo, napagaganda po itong ginawa mo. Dahil maraming matutuwa sa ginagawa mo nito. Ito, reaction ko to dito. Dahil natutuwa ako may mga may natitira pang mga nagmamalasakit sa gobyerno. Dahil alam naman natin, ang iba ay uh, parang tulungges, no? Parang walang pakialam. Kasi ang iniisip nila, yung malapit sa kanila, at yung pagnanakaw nila ilalagay lang sa bulsa. May mga garong politiko, ang kakapal ng mukha nyo. Matagal na kayo inuusig ng impyerno. Sige lang, nakawin nyo lang ang para sa mga mahirap. Dahil hindi lahat ng oras nandito ka sa mundong ito. At darating din, para kang bulati doon sa langit, sa impyerno, pag nasintensyahan ka na. Kaya, panoorin nga natin to. Erwin Tulfo, pasok.
Pagpapataw ng parusa laban sa mga opisyal ng pamahalaan na namimili lang kung sino ang bibigyan nila ng ayuda, lalo na sa panahon ng sakuna. Kahapon inihain ni Tulfo ang bagong panukala ukol dito. Ang gusto niya, maparusahan ng anim na buwan hanggang isang taong pagkakakulong ang mga politikong gumagawa nito at huwag nang payagan pang makatakbo muli sa eleksyon. Giit ng kongresista, marami ng reklamo ukol dito kaya't napapanahon ng bumuo ng isang matibay na batas para maiwasan na ang ganitong mga insidente.
Ang nakakainis kasi, yung mga magbibigay, kasi usually ibinababa yan eh sa mga L G U. Yung nagbibigay, namimili sila, inuuna nila yung mga supporters nila. Ngayon, pag nabigyan na yung mga supporters nila, tsaka pala bibigyan yung iba. Eh, hindi naman gano'n ang mandato nila eh. Ayuda ng Government yun. Kaya dapat kahit anong kulay, kung sumuporta ka kay mayor, kay chairman o hindi, dapat bigyan mo because that's a, that's a money of the public. Hindi mo naman pera yun eh, pera ng taong bayan yun. Kaya dapat din ang ayuda, walang kulay.
Okay. Maraming salamat, Congressman Erwin Tulfo, at sa balitang ito dahil uh, pag na, sana madaliin ito at magawang batas dahil talagang maraming mga kababayan natin ang makinabang dito. Maraming salamat, Bantay Kiliti.